Hawaiian burger with cheese ang isa sa binabalikan ng mga customers. Special dressings muna tsaka Del Monte ketchup bago ipatong ang cucumber tsaka lettuce, and then mas masarap kung may hot sauce. Patok din ang ham and egg na isa sa mga paborito ng customers. Maraming salamat sa mga tumatangkilik. Ito ang isa sa binabalik-balikan ng ating mga suki, ang double cheeseburger. Dalawang patty, dalawang cheese at syempre hindi tinipid sa lettuce at cucumber. Presyong pangmasa at hindi tinipid sa lasa, talagang mabubusog ka. At kung hindi mo kayang ubusin ang dalawa, pwede mong i-share ang isa sa iyong kasama. ninety pesos lang, buy one take one na. Siguradong abot kaya. Yan ho ang aming burger steak meal at pag ang customer ay ari natikman ay talagang binabalik-balikan. Nasabi nga ho ng iba ay dahil sa sauce na malinamnam. At dahil nga ho hindi tinipid ang ingredients niya. At sure na may mushroom pang kasama yan. Kaya ikaw pamangkin ay iyon ang tikman. Ito na ata pinakamagandang manager na naranasan ko sa buong buhay ko. Yan ang manager ko na napakaganda.
Galing mo pala.
<laughs> Minsan nga lang ay runner ko ito. Minsan ay tagabili ng buns, tagabili ng mantika. Oh, yan pero yan ang manager ko talaga. Manager, pabali naman ako kahit twenty lang.
Sa galing mo pala. <laughs> Ikaw na.
Pabali naman kahit fifty lang.
Pabali ay, nabali ang tali.
At dahil medyo luma na ang nabili kong tindahan, dapat na itong pinturahan lalo na't parating ang tagulan para lalong hindi dumami ang kalawang. Nilagyan ko ng primer na kulay gray bago ko patungan ng ibang kulay. Pinatungan ko nga pala ng accent na kulay dilaw para kitang-kita kahit sa gabi o sa araw. At para sa gabi kitang-kita ang nilagay kong pintura, bumili ako online ng magandang ilaw. Yung di masyadong nakakasilaw, maganda lang pagmasdan pag iyong natanaw. Kaya pag napadaan kayo sa plaza ng Naujan ay inyo nang pasyalan din yung subukan. Ang aming mga panindang hindi mo talaga pagsasawaan. Nung natapos ko nga palang lagyan ng kulay dilaw lahat ng tubular, bumili rin ako online ng rechargeable na ilaw. Magnetic nga pala yan kaya pwede mong idikit kahit sa ang metal. Dagdag liwanag din at ganda sa ating burger stand. Kaya nasatisfied ako sa itsura ng shop na to kahit maliit lang ang nagastos ko. At pipilitin natin in the near future may second branch na ito. Kailangan talaga ng sipag, tiyaga, diskarte at paniniwala. At syempre hindi lang tayo focus sa mga produkto, focus din tayo sa pakikisama sa tao. Natuwa naman ang mga anak ko sa bagong itsura ng shop ko.
What's up guys? Sarap ang gravy ni Tito Ice. Masarap pa sa gravy ng mga fast food.
Yun, salamat ha. Salamat.
Kaya tayo hot sauce? Parehas?